Hindi ko alam kung uh, uh, naintindihan ng tao yung pinirma nila o yung nagpa
Kinakausap na ni Albay First District Congressman Edsel Lagman ang mga alkalde sa kanyang distrito ukol sa posibleng pagsasampa ng reklamo sa Commission on Elections laban sa mga grupong nagsusulong ng People's Initiative. Ito'y kaugnay sa umano'y isandaang pisong bayad sa pirma ng bawat botante sa petisyon para sa Charter Change o Chacha. Ayon kay Lagman, tuloy pa rin daw ang pangangalap ng mga lagda para sa People's Initiative at may bagong diskarte pa nga raw ang mga gumagawa nito.
yung perang pambili ng sa tao, hindi na ibinigay sa tao yata, pero ang ginawa ay pinakain sa tao. Uh, meron silang parang, parang silang nagparte. Pwedeng uh, ang uh, initial jurisdiction ay sa Comelec. Kung iyan ay gagawin na parang uh, uh, akin to an election offense. Nakalagay naman sa ating uh, election code ay pinaparusahan, bawal ang pagbenta o pagbili ng uh, voters. It's very possible na yun ang kailangan namin gawin o pwede rin mag, magsampa ng uh, criminal complaint sa prosecutor's, prosecutor's office as an election offense.
Pinabulaanan ng dating kongresistang si Alfredo Garbin ang paratang ni Lagman na suhol umano ang mobilization funds na ibinigay sa mga alkalde. Pero ayon sa kanya, tuloy ang kanilang pangangalap ng pirma kahit bukas na ang Senado sa Chacha. Ayon sa Republic Act six seven three five o ang Initiative and Referendum Act, dapat labindalawang porsyento o higit pa ng mga rehistradong botante ang lumagda sa petisyon para baguhin ang konstitusyon. Hindi rin dapat bababa sa tatlong porsyento ng mga rehistradong botante sa bawat distrito ang kasama sa petisyon.
Kami sa People's Initiative, tuloy din, tuloy lang kami. Kung meron ng sufficient na pirma, uh, sufficienteng pirma, then we will file the same to the Commission on Election for its verification. Wala naman sinasabi na yung mobilization fund ay pambili ng pirma.
Para kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, senyales ang pagbabago ng posisyon ng Senado ng pagnanais na ratsadahin ang Chacha bago ang ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo sa Hulyo. Bagay na itinanggi ng isang kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez.
Tingin natin, mas nararamdaman natin ang desperasyon para baguhin na talaga ang Constitution kasi all routes possible are being explored.
Wala namang instructions na gano'n na let's do this, let's push this. Yung sinasabi nga kanina, narinig ko na ireregalo sa um, sa SONA. There, there's no such thing.
Inaasahang iinit pa ang usapin sa Chacha sa Kongreso sa pagbabalik sesyon ng mga mambabatas sa susunod na linggo. Xianne Arcangel, C N N Philippines.